Hello po mga kapatid. Isang pinagpalang umaga na naman po sa inyong lahat. Tayo po ay makikinig na naman ng sasabihin ng Diyos sa atin ngayong umagang ito. Pero unahin natin ang manalangin. Samahan niyo po ako, magsiyuko tayo. Ama, aming amang makapangyarihan sa lahat, aming amang banal, maraming salamat na naman po sa umagang ito. Una, ginising mo na naman po kami ng maayos at malakas ang aming katawan. At muling binigyan ng pagkakataon upang makarinig, makapag-aral ng iyong mga salita. Maraming salamat po, Lord. Maraming salamat, Jesus. Maraming salamat, Holy Spirit. Muli mo pong ihanda yung aming puso't isipan, Lord, upang ito'y lubusan naming maunawaan. At ako po, turuan mo po ako, Lord. Gabayan mo po ako, Lord, upang puro salita mo lamang ang lumabas sa aking bibig. Salamat po muli, Lord, at muli namin itong inaangkin na ito po ay tagumpay na ang gawain ito. Salamat po muli, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Sa tanging pangalan na aming Panginoong Hesus, lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. At ito po ang aking channel. Pinagpalang umaga po ulit, mga kapatid. Andito na naman nga po tayo, kagaya ng sabi ko kanina, para makinig ng sasabihin ng Diyos. Pero bago tayo mag-umpisa, unahin ko lang po yung mga bago po dyan sa aking channel na huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Paki-like and share niyo po ang aking mga videos at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat po. Salamat mga kapatid. Mga kapatid, nandito pa rin tayo sa 2 Kings at dito sa chapter 20 pa rin, kung inyong maaalala. Ito yung pagkakasakit ni Haring Hezekiah na pinasabi ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Isaiah na siya ay mamamatay na. Hindi na siya gagaling, ihanda niya na lahat. At pagkarinig nito ni Hezekiah, humarap siya sa pader at nanalangin at umiyak siya. Nanalangin na nanalangin at narinig naman ito ng Diyos. Kaya hindi pa nakakaalis itong si Propeta Isaiah ay may pinasabi na ang Diyos na yun nga, na siya ay pagagaling at dadagdagan pa ng 15 years ang kanyang buhay. At ito nga po ang part 2.
Chapter 20, verse 12. At ito po ay may pamagat na mga messenger mula sa Babylon o Babylonia. Nung time na yun, hari ng Babylonia si Merodach. Sabi rito, Merodach Baladan, na anak ni Baladan. Nabalitaan niya nga nagkasakit si Hezekiah, kaya sinulat o sinulatan niya ito at pinadalhan ng regalo. Winelcome ni Hezekiah ang mga messenger. Pinakita niya sa kanila yung lahat ng kayamanan niya, ang kanyang silver at gold, mga pabango, mamahaling oil, mga armas at lahat ng gamit sa bodega. Pinakita ni Hezekiah ang lahat ng laman ng palasyo niya. Tapos lumapit si Propeta Isaiah kay King Hezekiah at tinanong nito, anong sabi ng mga lalaking ito? Saan ba sila galing? Sabi ni Propeta Isaiah po ito. Galing sila sa malayong bansa ng Babylonia, sagot ni Hezekiah. Anong nakita nila sa palasyo mo? Tanong uli ni Isaiah. Sumagot si Hezekiah, nakita nila lahat ng laman ng palasyo, wala akong tinago sa kanila. Tapos sinabi ni Isaiah kay Hezekiah, pakinggan mo ang sabi ni Lord. Tandaan mo, darating ang araw na kukunin ng Babylonia ang lahat ng laman ng palasyo mo at lahat ng inipon ng mga ancestor mo hanggang sa araw na ito. Walang matitira ni isa sa mga yun. Dadalhin din nila bilang mga bihag ang ilan sa mga anak mong lalaki at gagawin silang mga eunuch sa palasyo ng hari ng Babylonia. Sumagot ang hari, mabuti naman pala ang messenger ni Lord. Ulitin ko. Verse 19, sumagot ang hari, mabuti naman pala ang messenger ni Lord sa akin, o message ni Lord sa akin. Sinabi niya na ito kasi akala niya mananatili ang kapayapaan at security habang nabubuhay siya. Ulitin ko para mga kapatid, sumagot ang hari, mabuti naman pala ang message ni Lord sa akin. Sinabi niya ito kasi akala niya mananatili ang kapayapaan at security habang nabubuhay siya. Pero hindi mananatili dahil nga kukunin ang lahat ng ipinakita niya o lahat ng laman ng kaharian niya.
At pangalawa, sa verse 20, mga kapatid, ang pagkamatay ni Hezekiah. Nakasulat sa libro ng history ng mga hari ng Juda ang iba pang pangyayari tungkol kay Hezekiah, ang lahat ng tagumpay niya at ang sabi rito, pagpapagawa niya ng ipunan ng tubig at daanan ng tubig papunta sa city. Namatay si Hezekiah at inilibing sa libingan ng mga ancestor niya. Ang anak niyang si Manasseh ang pumalit sa kanya bilang hari. At yan po ang katapusan ng chapter 20. At namatay nga po si Haring Hezekiah. No, doon sa last part lang, mga kapatid, na ilang beses kong inulit, akala kasi ni Hezekiah na magpapatuloy yung security habang nabubuhay siya. Pero yun nga, may mangyayari talaga. Nakukunin ang lahat. Kasi ito'y pinakita niya, no? Nakita to ng mga messenger ng Babylonia. Nakita, ang dami palang laman. Siguro maaaring ganun ang pagkakasabi, ano? Ang dami palang laman, ang dami palang kayamanan. Siyempre, sasabihin to dun. At malalaman to ng hari ng Babylonia. Sometimes, mga kapatid, marami rin nangyayari sa ating mga buhay. Maraming nagaganap. Marami tayong nakakahalubilong tao. Sabi nga sa aming sharing kahapon, ano, okay lang naman na makihalubilo sa mga hindi pa mananampalataya o sabihin na natin doon sa mga kaibigan natin na hindi pa lubusang nakakakilala sa ating Diyos, yung mga kaibigan o sabihin na natin kamag-anak natin na nagiinom-inom pa kahit papano, ano po, okay lang naman doon makihalubilo. Pero huwag tayo magpapadala sa kanila. Huwag yung tayo ang mayakag, mayaya nila o madala nila. Bagkus sila yung ating madala. So okay lang makipaghalubilo, pero ipagpipray natin sila. Huwag natin silang aayunan sa, oh, ito, gawin mo to, ito, ganito, sige, uminom ka, yung mga ganong bagay, ano, mga kapatid. Siyempre, mga kaibigan at ano pa rin natin sila, kamag-anak. So, makikihalubilo pa rin tayo sa kanila. Basta ulitin ko lang, lagi nating ipagpipray. So, dito, sa ating buhay, yun nga sabi ko, marami tayong pagdadaanan talaga, marami tayong mga suliranin sa ating buhay. Kung minsan talagang darating yung napakabigat na ating suliranin. Ang pinapaalala lang sa atin ng Diyos na huwag natin siyang kakalimutan na nandyan siya, na siya lang ang mga makakagawa ng mga bagay na hindi kayang gawin ng tao.
Lahat kaya niyang ayusin, gawan, gumawa ng mga himala, yung mga miracles, mga wonders, no? Ang Diyos lang ang makakagawa niyan, mga kapatid. Kaya sa Kanya lang tayo aasa, sa Kanya lang tayo lalapit every minute ng ating buhay. Huwag natin siyang kakalimutan. Unang-una na ang pasalamatan, hingan ng tulong, guidance, and protection. At hingin natin sa Kanya ang lahat ng ating pangangailangan sa ating buhay. Basta tandaan natin, ulitin ko lang, unahin natin siya. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kung uunahin mo siya. Unahin mo siyang lapitan, purihin, pasalamatan, then humingi ka sa Kanya. At kailangan mo itong panampalatayaan, maniwala ka na ito'y ibibigay sa iyo at siguradong ito ay mapapasa iyo sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Yan po ang tinuturo sa atin ng ating Diyos, mga kapatid. Magtiwala tayo sa Kanya. Hindi sinasabing huwag tayong magtiwala sa tao. Kailangan din natin magtiwala. Pero ask God, Lord, dapat ba ipakita ko sa Kanya lahat? Ipagkatiwala ko ba sa Kanya lahat? Ask God din. Tingnan din natin ang sitwasyon. Tingnan din natin yung mga taong ating nakakaharap. At alam ko sa paghingi natin ng tulong sa Diyos, tuturuan niya tayo. Gagabayan, sasamahan, poproteksyonan niya tayo. Kaya ulitin ko ito, ulitin ko. Magtiwala tayo sa Diyos. Magtiwala ka sa ating Diyos. Lagi kang manalangin, lagi kang magbasa ng kanyang salita. At sigurado ko, sasagutin ka niya sa iyong mga katanungan. Salamat sa salita ng ating Diyos na ating nabasa, at yan nga po ang katapusan ng chapter 20. Nasa darating na po tayo bukas sa chapter 21 ng 2 Kings. So salamat din sa pakikinig nyo mga kapatid ng salita ng ating Diyos. Isabuhay po natin ito at i-share din natin sa ibang tao. Mag-ingat po kayo palagi mga kapatid. Alam ko nandyan ang ating Diyos at alam ko mahal kayo, mahal tayo ng ating Diyos. Kaya mga kapatid, muli tayong mananalangin, muli niyo akong samahan. Magsiyo po tayo. Yes, O God, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat muli sa iyong mga salita na aming narinig, nabasa ngayong umagang ito. Dito muli mo kaming kinausap, Lord God, na maraming mangyayari sa amin Maraming pagdadaanan, pero ang lahat ng ito ay magiging maayos kung kami magtitiwala sa iyo, kung kami lalapit sa iyo ng buong puso't kaluluwa, kung uunahin ka namin at ang lahat ay pagkakaloob mo sa amin. Paniwalaan, panghawakan ang lahat ng iyong mga salita. Yan ang tinuturo mo sa amin, Lord God. Salamat, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Turuan mo kami na tunay na sa iyo lang magtitiwala. Dahil sabi nga, Lord, ang hindi magagawa ng tao ay magagawa ng Diyos, sapagkat walang imposible sa Diyos. Salamat po muli, Lord, for all the blessings, guidance, and protection sa amin lahat, sa pagpapagaling mo sa lahat ng may sakit at karamdaman. Pinapanalangin ko yung mga leaders ng simbahan, Lord God, yung mga pastors ng meron sakit at karamdaman. Kagaya sa Wisdom Church, Lord God, na ang aming Pastor Lito, Pastor Wilson, Lord God, ayan, meron silang karamdaman. Pinapanalangin ko na sila po ay iyong pagalingin mo upang makapaglingkod pa sila ng maayos, Lord God. Ganon din yung kanilang asawa, mga anak, Lord God, ng aming mga leader, ng aming mga pastors, huwag mo rin pong pabayaan. Lagi mo rin po silang palakasin. Ganon din ang aming Pastor Albert, Nanay Mavic, Bishop Rene, Pastora Ruby. Huwag mo po rin silang pabayaan. Lagi mo rin silang palakasin at huwag pabayaang magkasakit, Lord, upang makahayo pa sila ng maayos at makarating dun sa mga lugar na kung saan mo po sila pinapapunta, pinapadala doon sa mga taong kailangan-kailangan ng iyong salita. Salamat, Lord, dahil alam ko nadinig mo po ang aking panalangin. Kaya alam ko po na bibigyan mo kami ng kalakasan, tamang puso't isipan, kasipagan, Lord God, sa aming paglilingkod sa iyo. Ulitin ko, Lord, thank you for all the blessings, guidance, and protection. At sa pagtugon mo sa aking panalangin at sa aming mga panalangin, salamat po dahil ito po ay tinugon mo na sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Salamat po sa katagumpayan ng aming gawain ito. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin sa matamis at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Tayo ay magsabi ng Amen and Amen. Amen po. Salamat sa ating Diyos. Salamat din sa inyo mga kapatid. Magpatuloy po tayo sa ating paggawa ng kabutihan, sa ating pagbabasa, pananalangin palagi at paglilingkod sa Diyos. God bless po sa inyo lahat at God bless po sa ating lahat.